Maulan na umaga, handa ka na bang mag-devotion? Kung handa ka na, tara, samahan niyo ako. Naranasan mo na ba ang lumapastangan sa pangalan ng Panginoon? Naranasan mo na bang manakit ng kapwa? Naranasan mo na bang makapatay ng tao? Alam niyo po, yung mga bagay na ito ay seryoso po sa panahon ng Israelita. Kaya samahan niyo po ako, basahin natin yung word ni Lord. Sabi po dito sa may Leviticus chapter twenty-four, verses twenty-one to twenty-two. Whoever kills an animal must make restitution, but whoever kills a human being is to be put to death. You are to have the same law for the foreigner and to native born. I am the Lord, your God. Alam niyo po, nung panahon ng mga Israelita, malinaw po yung utos ng Panginoon. At kung babasahin niyo po itong chapter na ito, meron pong pumasok sa kampo ng Israelita. Anak po ito ng isang Egyptian at ng Israelite mother. So nagkaroon po ng pag-aaway sa pagitan ng anak na ito at ng tunay na Israelita. At ang nangyari po, nagkaroon po ng hindi magandang pangyayari. Minura niya at nilapastangan niya ang pangalan ng Panginoon. So ending, itong tao po na to, dinala po yan kay Moses. Habang hinihintay niya yung sagot ni Yahweh. Kaya, ang sabi po doon, it shall be put to death. Kaya yung verses po natin, napakalinaw po doon na applicable po yon sa mga foreigner, dayuhan, or sa, at sa mga Israelita. So hindi lang po ito para sa Israelita, para din po sa mga foreigner. So dinala po yun nila sa labas ng kampo, binato hanggang sa mamatay. So ganun po yung nangyayari sa panahon ng mga Israelita. So dito makikita natin na pinahahalagahan ng Panginoon yung kabanalan ng pangalan niya. Pangalawa, pinapakita rin dito yung katarungan ng Panginoon na hindi niya kaila, na hindi dapat lapastanganin ang pangalan ng banal na Diyos. At dito, makikita rin natin na may kabayaran lahat ng kasalanan. Pero alam niyo po, sa panahon natin ngayon, we are not living under this law. Namumuhay na tayo ngayon sa biyaya ng Panginoon, sa grace ni Lord Jesus Christ.
Pero ganun pa man, kahit namumuhay tayo sa biyaya ng Panginoon, hindi dapat natin gamitin ang biyaya na ito para lapastanganin ang pangalan ng Panginoong Diyos at gawin yung mga bagay na hindi kaaya-aya at mamuhay sa kasalanan. Kaya naman mga ka-devotion, inaanyayahan ko po kayo na mamuhay po tayo ng may takot sa Panginoon, may respeto sa pangalan niya, at higit sa lahat, lumakad tayo na may pag-ibig sa Diyos at sa kapwa.